At ngayon po, balikan natin ang PAGASA hinggil sa update sa tatlong weather system na nakakaapekto po sa bansa. Magandang hapon po kay PAGASA Weather Specialist Lori De La Cruz.
Magandang tanghali sa ating mga kababayan. Huling namataan si Bagyong Hanna sa layong one thousand one hundred sixty kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Taglay pa rin ang lakas ng hangin na uma-, umaabot sa one hundred ten kilometers per hour near the center at gustiness ng one hundred thirty-five kilometers per hour. Wala pa naman pong signal o tropical cyclone wind signal na nakataas sa mga bahagi ng ating mga landmass o kalupaan as of our latest analysis. At para sa pagtayo ng ating panahon, magiging maulan pa rin sa malaking bahagi ng ating bansa dahil sa habagat o southwest monsoon na nakakaapekto sa malaking bahagi ng bansa. At partikular, magiging maulan sa Batanes, Cagayan, kasama ng Babuyan Islands, Ilocos Norte at Apayao dahil sa trough o yung buntot pa rin ni Super Typhoon Saola o yung dati pong si Goring na nasa labas na ng ating area of responsibility. Dahil sa habagat, magiging maulan pa rin ang Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Metro Manila, Abra, Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas, rest of Ilocos Region, Antique, rest of Cordillera Administrative Region, rest of Cagayan Valley, rest of Central Luzon, and rest of Calabarzon, maging sa natitirang bahagi ng Mimaropa. Kahit sa mga nabanggit nating lugar, patuloy pa rin natin pinag-iingat ang ating mga kababayan, especially sa mga low-lying areas kung saan ay posible ang mga pagbaha at maging pagguho ng lupa sa mga mountainous areas. Yan muna ang latest mula sa PAGASA. Ito po si Lori de la Cruz.
Lori, ilang tanong lamang po. Ah, hanggang kailan kaya magtatagal itong epekto ng pinagsamang lakas ng bagyong Goring na nasa labas na, ano? At ito pong habagat na nandito sa atin.
Sa ating pong analysis, ma'am, malaki ang chance na hanggang weekend, malaki, madami pa rin ang lugar na pwedeng ulanin dahil nga po sa habagat.
Okay, palalakasin din po ba ng bagyong Hanna ang ah, habagat natin?
Yes, ma'am, definitely po. Mag-e-enhance pa rin po ito ng habagat.
Okay, at may update na po ba tayo sa bagyo na nasa labas ng P A R? Mga kailan po kaya papasok ito or iiwas po ba ito sa Pilipinas?
Sa ngayon, ma'am, mala-, malayo pa po ito. Napakalayo ang kanyang location, three thousand two hundred forty kilometers east of southeastern Luzon. So, malaki pa, malaki pa ang uncertainty po na magiging track nito. Sa ngayon, ah, mahirap pa po na masabi yung eksakto na magiging tahak niya o track niya. Pero ang pinakamaganda niyan, mag-monitor po tayo sa updates dahil kapag, ah, lumapit na po ito sa ating area of responsibility at nakita na posibleng pumasok o kaya na may magbigay ng threat, ay agad-agad naman po tayo mag-i-issue ng advisory.
Okay, maraming salamat po sa update, PAGASA Weather Specialist Lori De La Cruz.